What's up mga ka-idol? Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video mga ka-idol ay hunting adventure tayo ngayon. So, yung pangati ko ay yung undertraining pa rin natin mga ka-idol. Ito. Ito yung mga ka-idol. So, yan. Bali pangatlong sabak na dito sa gubat ngayon mga ka-idol, yung araw na to. So, subukan natin kung hindi ba magbago yung kanyang galawan. Kasi maganda yung galawan niya mga ka-idol. Kumakampay at naglulublob sa pugad. So, subukan natin kung hindi ba magbabago yung kanyang galawan mga ka-idol. So, let's go mga ka-idol. Mag-set up na tayo. So, siya nga pala mga ka-idol, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe para updated ka sa susunod natin na video mga ka-idol. At kung nagustuhan mo ang ating video ay pwede kang mag-like. So tayo na mga ka-idol, set up na tayo.
So ayan mga ka-idol, oh. Ito yung nahuli natin. Tapang mga ka-idol, oh. Biglang lumapit lang ito. Sobrang tapang. Muntik na hindi mabikas yung ating trap. Pero nabikas pa rin mga ka-idol, oh. So, maganda yung kanyang himbis mga ka-idol, oh. Himbis niya. So ayun mga ka-idol, hanggang dito lang ating video mga ka-idol. Kasi ay uuwi na rin ako ngayon. Hapon na.